Hello, hello, magandang buhay. Welcome back to my YouTube channel. So guys, for today's video ay ipagpatuloy na po natin ang ating naumpisahang blouse tutorial. Ito na po yung part 15 ng ating blouse mga kananay. So let's get started!
ATE GING'S TV.
Mga kananay sa blouse dito. And then dito, ito yung may automatic, ito yung tatahiin natin. So tingnan nyo na maigi mga kananay. Tahiin na natin ito, dalawang back stitch lang ito, ay tatlong back stitch. Ayan. Ayan na mga kananay. And then dito, itong dito, lagyan natin ng automatic ito. Markingan muna natin. Ayan, marking muna natin. And then ito yung dulo. So kukuha muna tayong automatic guys. So ito na mga kananay, lagyan na natin ng automatic. Ito, dito may automatic ito siya dito mga kananay. Ayan, para hindi na tayo maglagay ng garter. Kasi ang garter kasi, katagalan, bumabanat siya ng bumabanat, humahaba na. So ito yung technique ko ngayon. Itong ating automatic na lang. Ayan. Automatic na lang siya mga kananay. Yung itugma lang natin doon sa ating tali. Na hindi naman masakal yung ating necktie. Ayan. So ito na mga kananay, oh, nagawa ko na. Ito naka-automatic siya dito sa kabila. Ayan. Automatic siya. Ayan, ayan na siya mga kananay, oh. Diba? Bagong technique ng ating necktie. At sa kabila, ito nakatahi ito dito sa kabila. Ito yung automatic. So ano na natin ang ating kwelyo, ang ating collar. So ayan na siya mga kananay, oh. Ayan, oh. Diba? Ayan. Diba para din siya nakatali kung tingnan natin nakatali siya, pero dikit lang pala siya, tinahi lang siyang ganun. Diba? Ganun kasimple mga kananay. And then lagyan na natin siya ng logo, yung kanilang patches.
Ayan, ito yung patches nila mga kananay. Sa baba yung 2000, S2000 dito. Ang pangalan ng kanilang school is School of Everlasting Pearl Incorporated. Diba? Ang ganda ng mga kananay. So, ikabit na natin ito. Ayan. So, kailangan itong parang cross na ito, itong cross na ito, ito yung pinaka basahan natin na matatabingi siya mga kananay. So, ganun siya mga kananay. Diba? So, tatahiin na natin. Paikot lang. Paikot lang siya. Ayan. Di pa pala nakaandar yung makina ko mga kananay. Backstitch lang tayo ng konti. Paikot-ikot lang tayo ganun. Ayan. Dahan-dahan lang mga kananay. Tatabingi siya pag bilisan natin. Ayan. Dahan-dahan lang. Ayan. Ayan, so magputol na tayo ng sinulid dito para hindi siya maipit. Ayan. Ayan na, tapos na ang uniform ng blouse nila mga kananay. Tapos na mga kananay. Ayan. So, abangan ang pagplansya natin mamaya mga kananay. So, ayan na guys, plaplansyahin na natin itong ating uniform ng safety. Unahin muna natin yung belt. Hindi ko napakita sa inyo kung <laughs> paano gawin ang belt. Pero mabilis lang to sa inyo guys. Baliktarin muna natin ito. Ayan. Ayan, ang ating belt. Ayan, tapos na siya. And then, ang ating necktie. Ang ating necktie, ayusin natin mga kananay. Dito muna tayo sa wrong side.
Tapos ating video, abangan ang ating part 16, mga kabunso, mga kananay, katatay. So, kung bago lang po kayo sa aking channel, subscribe na mga kabunso natin dyan. Like and share and hit the notification button for updated po kayo sa aking masunod na mga bagong tutorial. So, once again, I'm ATE GING'S TV, ang pobreng mananay ng Antipolo na nagsasabing, ingat, God bless, and bye-bye everyone! Unahin natin ang ating Panginoon. Bye-bye!